Upang tayo'y samahan. Ayan, tignan niyo hong mabuti, parang walang ipinagbago, no? Isipin ninyo, ang original Home Along the Riles ay nung nineteen ninety-three yata eh. No? nineteen ninety-three, that was thirty years ago.
Sir Vandolph, anong pasabog mo sa Batang Quiapo?
Plan them, but they will, uh, you will see another version one day where
Ah, syempre, yun ang dapat abangan natin dahil ah, um, maganda ang ginawa nating Director Direk Coco.
you will see all my sons, my grandsons, my wife, and other people
Kaya abangan natin, syempre, ayoko mag-preempt, di ba? Pero
Mm.
in fifty years, forty-five years of making film.
sobrang maraming um, dinagdag si Direk Coco na bagong pasabog sa Batang Quiapo.
What made you say yes for Batang Quiapo?
Of course, it's a privilege working with uh, Direk Coco.
Ang pagbubukas po ng Buwan ng Pelikulang Pilipino sa taong ito ay masasabing katangi-tangi sapagkat ipinagdiriwang din natin ang pagkakahirang sa tatlong haligi ng pelikulang
At the same time, the actors who are there and uh, and uh, syempre matagal tayong ah, matagal ko rin na-miss umarte.
Mm.
Ah, di, pa- umaarte pa rin pero sa ga- ibang ibang klaseng
Pilipino bilang mga pambansang alagad ng sining sa larangan ng pelikula.
Oo.
um, role.
Mm.
So sobrang overwhelmed ako and uh, thankful.
So aabangan namin ba kung kaiinisan ka namin or kakampihan ka namin?
Tonight will be a trip down memory lane with live
Secret.
<laughs> Thank
<laughs> Panoorin niyo po Batang Quiapo eight p m every day.
performances by the country's top performing
Thank you
Thank you, Sir
artists
so much. God bless.
Vandolph. Thank you po.
of the unforgettable.